Umani ng samot-saring reaksyon sa social media ang sinapit ng isang fur baby sa kamay ng nagmalupit dito. May detalye si Gab Villegas.
Top trending topic sa X na dating Twitter ang #JusticeForKillua dahil sa pagkamatay ng isang fur baby sa kamay ng isang malupit na tao. Sa Facebook post na inilabas ng fur mom ni Killua na si Vina Rachel, nilantad nito kung papaano ito sinilid sa sako at sinadyang patayin. Sa CCTV footage na kuha sa harap ng bahay ni Vina na ipinost sa Facebook, makikitang hinampas si Killua ng isang lalaki habang sinusubukan itong lumayo. Ngayon, naabot na sa 1.1 million views at halos 60,000 reactions ang nasabing post. Sa hiwalay na Facebook post, makikitang nakikipag-usap ang amo ni Killua sa pumatay sa kanyang alaga, kung saan depensa nito ay inatake siya ng aso kaya niya ito pinatay. Matapos nito ay inilabas ng lalaki ang bangkay ng aso mula sa sako. Sa isa pang Facebook post, sinabi ni Vina na nakalock ang gate ng kanilang bahay kaya hindi makakalabas ang aso. Gayunman, inaalam nila paano nakalabas ng kanilang bahay ang aso dahil sanay ito sa loob ng bahay. Sinabi rin ni Vina na humihingi ng paumanhin ng lalaki, ngunit sinabi nito na hindi mapapalitan ang kanyang fur baby. Dahil sa sunod-sunod na mga post sa social media, naghahanap ang mga netizen ng hustisya sa pagkamatay ni Killua. Nagpasalamat naman si Vina sa lahat ng mga tumulong at sumuporta sa kanya. Nakikipag-ugnayan na ang Philippine Animal Welfare Society o PAWS sa fur mom ni Killua para sa pagsasampa ng kaukulang kaso. Posible namang maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10631 o Philippine Animal Welfare Act of 2013 ang pumatay sa Golden Retriever. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.